Nanghingi ba ako ng malunggay doon sa Jara, guys, sa gardener? Diyos ko, ang dami niyang dinala dito. Yan. Sabi niya nakakain daw yung bulaklak ng malunggay. Totoo ba yun? Hindi pa kasi ako nakaranas ng ano. Ang alam ko yung bunga. Yun ang nakakain. Totoo ba nakakain to, guys? Ito. Yan. Kasi kung nakakain, di iluluto ko, no? Ito mo. Ilagay ko na lang to siya sa cellophane tapos lagay sa fridge. Para kung tumakbo siya ng ilang araw, mainam. May maulam kami.